Tara. Lupia. 3 minutes. May tatay na rin no.
Oo nga.
Ang pangit lang dito kasi bok pag yung tumagal. Kahirap, parang ang hirap umungat naman.
Hindi pa natapos.
Ha?
Hindi pa natapos.
Hindi natapos ha. Baka bukas nga babalikan. Kalyan mo nga to, boy.
Ha?
Tingnan nga natin. Ha? Kalyan mo nga yun.
Ha? Tata ko nga.
Yung dito. Hukayin natin.
Oo. Ha?
Eto. Hukayin mo nga. Kasi 2 months na to eh. Dito, ito. Dito. Ayan, yan guys, to ano na to. 2 months na mahigit. Titignan ko kung meron na siyang laman. Ah, nagbibitak na ba? Ay, oo nga, nagbibitak na. May laman na nga siya. Ito, ito ko. May laman na yan. Basta nagbitak-bitak na siyang ganyan. Siya na yan. Meron na. <clears throat> Ay, dyan yung puno niya, bok. Dyan banda. Ito, maliliit. Pero maliliit pa siguro to.
Ayun.
Saan? Ay, meron na? Ay, kabilis.
Kalaki.
Kalaki pa. Ayan.
Ayan po.
Kabilis.
2 buwan pa lang to.
Oo, 2 buwan pa lang. No? Di sana kung di pa na natin pinakirpasan yung dun eh.
Hindi kasi nakirpasan to eh.
Oo, hindi nakirpasan kasi.
Huwag na kaya natin pakirpasan to.
Ha?
Nandun na lang sa kayo.
Hindi ah. Hindi pwedeng hindi makirpasan yan, bok. Tatanda yung lanot kaya dapat pag...
Ganyan na lang.
Tsaka mas maganda nga yan eh, yan ganyan. Ayun pa yun, dun pa yung kamote ko.
Doon pa guys, doon sa bandaran ko, pakita ko sa'yo. Ikaw ang mag-drive. At magbibideo. Yan. Yan guys, yung ano, may laman na siya. Kabilis, kabilis naglaman. Iba rin talaga pag-alagaan mo, no? Ayan guys, titingnan nyo, halos walang damo. Yan guys, ito, tinira kong daanan ko. Kasi yung hanggang dun sa dulo dun kanina, wala akong daanan. Kaya, ayan, tinira kong daanan ko. Yung tabi ko rito, sibuyas yung tanim. Ayan, no, guys. Sibuyas yung tanim niya. Kaya ako kamote. Ayan guys, oh, wala pa tong ano. Bali, wala pang isang buwan eh. Ay, 27.
Wala pa.
Ay, 20. Wala pang isang buwan.
Isang buwan pa lang.
Ha? Mag-isang buwan pa lang pala to. Ayan. May mga nahalo-halong Taiwan Sea, oh. Taiwan Sea.
Kapalo.
Yan. Tapos ito yung ano, August. August 27. Yan. Yan guys.